Ichiran Ramen for my followers. So, ano to, sikat to dito. Hindi ka nag-Japan kapag hindi ka nag-Ichiran. Pangplansya ng hair, tas may kasamang ganito, tas may chocolate. Pamigay sa top reactors. Oh my God, ang dami. Ay, ito din, ito. Hindi, ito ay para sa mga followers ko kasi. So right.
Madam.
Ha? Ang sweet ko sa followers ko. <laughs> Ay, oy, tulungan niyo ako. Where's my basket? Yeah, all. Pila na natin.
Thank you.
How much is this? How much? Donkey. Hair straightener. Yeah. And this one, ang cute, Super Mario. Cutie. Oo, balikbayan ng atake from Don Quixote. Magkano to? Ipapak na lang natin. Parang specially ano talaga. Especially for them. Pangplansya ng hair, tas may kasamang ganito, tas may chocolate. Pamigay sa top reactors. Diba? I'm so sweet. Ano to? Alin? Tsaka mga chocolate, oo, ganun. Hindi naman halatang fan ako ng Super Mario.
Pwede ka ba mo? Tapos parang
Yeah, super. Ay, ito ubos na. So this one, dahil isa na lang siya, hanapin ko siya para sa inyo. Oh my God, ang dami. Ay, ito din, ito. Hindi, ito ay para sa mga followers ko kasi. So right.
Madam.
Ha? Ang sweet ko sa followers ko. <laughs> Diba? I'm so sweet. Like, kaya dapat bumili kayo sa live ko.
Ay, try din natin tong cheese.
Ano yan, anak?
Ichiran. White chocolate.
Bumili ka ng Ichiran mo.
Tara,
Oh, okay. So, I'm gonna buy. I'll buy two. Oh my God, I'm so sweet for my followers. Okay, this one is my favorite. Kaya bibilan ko yung mga followers ko. At saka ito. Kaya tingnan nyo, ang dami na namin kinuha. Pero kukuha pa ako. So, ipapak ko yan. Just like balikbayan boxes for my followers. Ayan. Let's go. Let's find some KitKat. Okay, so kukuha din tayo nito.
Isang maleta. Bibili na lang ako ng isang maleta. I'm going to buy. Ang sweet ko talaga. <laughs> Charot. Sa mga followers ko na matcha lover. Siyempre, uuwian ko yung mga top 12 reactors natin. Ayan. So, dahil pink siya, kukunin ko na din siya. From Japan. Ayan, let's buy some Kit Kat. This one is pink, so I'm going to get also. Ang dami na nitong box.
In galing pang ano?
I'm so excited.
Miss Glenda.
With payong and the curler. Uwian natin sila ng mga pampatak sa eyes. Wait lang, kuha lang ko Ichiran. So, I will also buy Ichiran ramen for my followers. So, ano to, sikat to dito. Hindi ka nag-Japan kapag hindi ka nag-Ichiran. Sis, where are we?
Mami, gusto ko magpunta fourth floor.
Ha? Mamaya. Ah, buhat tita. Come here. Come to tita. We will buy toy. We will buy toy.
Sabi mo, hi vlog.
How many toys?
Here, here, vlog.
Hi vlog.
Hi to my vlog. Hi. Say hi. Hello. Wow! <laughs>
Yung di ba, ni sis? Oh, ang dami.
Ito para sa akin na to. Sa akin magbabayad.
Gusto daw ni Tat.
Tapos Ichiran.
Saan ang pila?
Let's buy. What do you want? Toy? Kiss mo muna ako. Kiss. Very good.
Ano yun?
Ichiran. Ha? You want there? Dito. At, nasaan na yung basket ko? Ay, tulungan niyo ako. Where's my basket?
Ito po, Kuya Arlo.
Ang cute. Bayad na tayo. Ay, ang cute.
What do you
Para sa akin to, toothbrush ko.
Nasaan na si Ate Rosalie?
Yeah, all. Pila na natin.
Ate Rosalie.
Mga sana sa airport na lang siya.
Ito na lang hinanap.
Sa akin.